Di ba? So gaya nito, yan. Tanggalin mo to, dadalhin mo tong sample na to para papalitan nila ng bago. So ito na. Yan. Papalitan mo tong isang buong to. So ayun, meron tayong i-check na washing ulit. So kung naririnig nyo, talagang maingay ito. Mas lalo kapag meron laman. Tignan natin. So ngayon, alamin natin kung nasaan yung sira, no? So pag ganito, hindi mo pwedeng sabihin motor. Di ba? So ang gagawin natin, babaklasin natin to. I-check natin tong ano na to. Ito to. Itong gearbox niya, ayan. Ayan yung maingay. Mas lalo kapag daw merong laman, talagang sobrang ingay. So bubuksan ko muna, tsaka natin ipapakita sa video.
A few moments later.
So tinanggalan ko muna siya ng belt. Ayan, tinanggal ko na kung nakikita ninyo. So ginamitan ko lang siya ng screw, ginanon ko lang. Ngayon, papaandarin natin. So kung naririnig nyo naman yung motor, tahimik lang yan. Diba? So nandito yung problema. Ayan o. Muga na. So ayun, tatanggalin mo lang yung tornilyong nasa gitna. Kasi yung tong plate na to is nakadikit yan dun sa, o nakakonekta yan dun sa tinatawag natin ano, yung gearbox. Tatanggalin mo lang tong mga tornilyo nandito sa gilid. Yan, tagiliran. Kasi huhugutin natin to eh. No? So teka lang. So ayun, yung tip lang natin kapag barado to, bubuksan nyo lang to. Yan, tanggalin nyo lang yan, oh.
Ginagawa mo.
Kita nyo dyan kung barado na to.
Hindi totoo yan.
Diba? Pagka hindi na nagde-drain, tanggalin mo lang. So isa yan sa mga babaklasin natin kasi huhugutin natin to eh, pag-iwalayin. So yung another tip natin, kapag ka babaklasin natin to, pag-iwalay kasi natin to para mahugot natin to. So tatanggalin mo to. Itong yan, itong sa dryer. So maraming process to, kaya sa mga nagbabalak dyan, talagang hindi naman talaga kayo technician o manggagawa ng mga washing. Sa mga tatay, pagawa na lang natin sa mga ano, sa mga merong shop dyan. Kaya paubayan na lang natin to kasi maraming babaklasin dyan.
Para lang matanggal natin to, no? Teka lang. So pag ganito, para matanggal mo siya ng buo ito, kailangan mo ng mahabang screw kasi meron dalawa yan dito eh, no? So tanggalin ko lang ha. So yun, nabaklas na natin. <clears throat> Ito okay naman to. Ito ang problema. Ito, yan oh. Kita nyo naman. So babaklasin natin yan. So ito, nabaklas ko na, no? Bale yan. Nakaganyan yan, tatanggalin mo lang to. So dahil iikot siya, takalan mo lang ng screw. Tapos tsaka mo gamitan ng ano, katala. So ito ayan oh, kita nyo naman yan oh. Muga na. So minsan, ang mga iba pang problema bukod sa maingay, tumutulo, dito dumadaan yung tubig, no? Pag dito dumaan yung tubig, automatic itong motor mo mababasa to. So far hindi naman siya totally nagkakaroon ng matinding leak.
Hindi totoo yan.
Patak-patak lang halos. Yan oh, papansinin niyo yan oh. Dapat walang ano yan, walang leak yan, dapat walang marka siya ng ganyan. Pag meron siyang ganyang marka, senyales, tumutulo to. Kita nyo naman yan, umuga. So ito, papalitan natin ng buo to. Ito yung pinapalitan. Di ba? So ayun, natanggal ko na, no. So ito yung gear na nakakonekta dun sa ano natin, sa gearbox, no? So kailangan pagpapalitan mo yung gearbox na yun, parehas sila ng ngipin kasi dapat tutugma yan dito. Hindi ka basta palit lang, dadali mo yung sample. Di ba? So gaya nito, yan. Tanggalin mo to, dadali mo tong sample na to para papalitan nila ng bago.
A few moments later.
So ito na. Yan. Papalitan mo tong isang buong to. Yan, oh. Kung nakikita nyo yung loob niyan, merong ano yan, na ngipin para dun sa plate ng washing mo. So dadali mo tong sample. Pati yung kung hangga't maaari, pati na rin yun. Para maparehas nila yung ngipin. Kasi ang hirap nito, babaklasin mo yan, oh. Kita mo naman yan. Di ba? So ngayon, ang papakita natin, bubuksan ko to ha. Titignan natin kung ano yung loob nito.
Another one.
So ayan, tinanggal ko yung apat na tornilyo. Anim yata to. 1, 2, 3. Yan, ito yung loob. Yan, oh, kita nyo naman yan. Oh. Dumi. Ito yung sinasabi kong ngipin. Kailangan na yung ano mo doon, yung plate mo sa loob, magtugma dyan. Hindi ka basta palit lang ng palit. Di ba? Ayan yung maingay. Kapag ka umaandar yung washing nyo, mas lalo kapag mayroon laman. Kita nyo naman yan, oh. Di ba? Tama dyan.
Ito yung papalitan natin. So dadalhin mo lang to. Isang set. Parang pagkakaalam ko nagkakahalaga tong mga 1,000.
Another one.
Mga ganon. Ngayon, ang isa pang tip ko, kapag ka tumutulo, either dito lumabas yung tubig, di ba? Or dito, mas nasisira tong gasket na to. Yan. Nasisira yan. Pag nasira yung gasket na to, automatic yung tubig nyo dyan na sa loob, tatagas yan. Tutulo yan dito. So magkakaroon siya ng mga remarks kagaya nito. So papalitan natin to. Pero maghintay pa tayo ng abiso ni ano kasi meron pang isang spare si Tumer na washing, kaya siguro matatagalan. Pero pinabaklas na lang sa akin para if ever papalitan na lang, tatawag na lang siya ulit. So hanggang dito lang mga kamaster. So ganyan lang yung pagtanggal ng isang washing kapag papalitan mo ng gearbox, no? Dahil maingay or maaaring tumutulo. Pag tumulo kasi yan, babasa yung motor mo, magkakaroon ng problema ang motor mo, ayan. Tatanggalin mo tong dryer mo. Lahat yan, baklas yan. Yan, oh. Kasi pag di mo to tinanggal, hindi mo maano yan, hindi mo mahuhugot yung ano. Di ba? So yun lang naman. Hanggang dito lang tayo mga kamaster. Maraming salamat.